Ang sabi nga nila, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Pero papaano kung sila'y maligaw ng landas? Papaano kung ang kanilang sigla at talino ay mailigaw? Papaano kung sila'y malinlang ng mga pangakong walang katotohanan? Papaano kung sila'y marekrut ng mga maling grupo? Sa likod ng bawat kwento at pagkakamali, may mga kwento rin ng pagtayo at pagbabago. Ngayon, tunghayan natin ang kwento ng isa sa ating mga kababayan na minsang naligaw ng landas. Naakit ng mga pangakong akala niya ay magbibigay ng katarungan at pag-asa. Ako muli, si Kuya Bings, at ito ang Tungo sa Pagbabago.
Ako si Kate. Ako rin si Celine, si Mikey, si Rohan, si Rocky. Sinilang ako sa isang normal na pamilyang Pilipino. Ang mga magulang ko ay middle class. Parehas naman silang may trabaho. At parehas ding nakapag-aral. So, hindi naman ako ma-ika-classify bilang inaaping uri. So, wala pa akong ideya kung ano talaga yung ginagawa ng pero sa unang semestre ko pa lang, nalaman ko na kung ano talaga siya. Ang binigay sa aming pag-aaral ay nakakamulat. Bilang mga curious na mga kabataan na nasa kolehiyo, na adventurous, sige, pasok tayo sa loob ng kampo ng N P A. Marami kaming nahikayat. Iniwan ako sa labanan. So at the time ng second encounter ko, ang utos sa amin nun is, from south, na pito na lang kami, mag-reconcentrate kami, mag-reconsolidate kami sa north. So, sinundo kami. After two months, I think, successfully nakatawid kami ng north. And then sa north, punta kami. Pito kami. Dumagdag kami dun sa small platoon. Dahil kami ay kakaunti na lang din, unti-unting nalagas. Kasi natakot yung mga tiga-norte, nabalitaan nila yung nangyari sa south na namatay lahat ng leaders namin. So, low moral lahat ng tropa at unti-unti nag-aawol na sila. Hirap na hirap na kami.
Si Kate ay minsang naligaw ng landas. Naakit ng mga pangakong akala niya ay magbibigay ng katarungan at pag-asa. Ngunit sa halip, siya'y nadala sa isang mundo ng puno ng takot, panganib at maling paniniwala. Sa pamamagitan ng lakas ng loob at sa tulong ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program, nagawa niyang talikuran ang karahasan at simulan ang bagong kabanata ng kanyang buhay.
Uh, during his stay at the uh, battalion, uh, dahan-dahan natin siyang na-transform, no? Medyo mahirap, pero nagawa natin ng uh, paraan na uh, maibalik niya yung tiwala sa gobyerno. So a series of C M O activities na ginawa namin doon sa mga far-flung area, dinala namin sila. So, nakita nila na mas yung collective effort ng government, yung interagency mechanism natin is gumagana. So doon niya nakita na talagang yung gobyerno is merong ginagawa as compared doon sa mga uh, N P A na nag-ooperate doon sa Palawan. So by that time, yung mga kasamahan na naiwan pa doon, so dahan-dahan yung nagsipagbabaan sa kabundukan. No? Actually, uh, during the process, nakita namin na part ng indoctrination ng N P A is uh, i-detach yung kanilang mga recruit sa family kasi nakita namin yung ano eh, yung ganong uh, sistema, no? Na halos uh, ayaw na rin kausapin ni Kate yung family niya. In the process, na ibalik natin sa kanya yon. So yung it's a one whole big family reunion nga yung nangyari doon sa kanila sa Palawan. Yung E C L I P program ng government doon ay uh, talaga namang nai-implement, especially doon sa mga firearms uh, remuneration na nai-surrender ng mga former rebels. So malaking tulong sa kanila yon para makapag-start ng kabuhayan. Yung mga barangay development uh, program naman is uh, on track naman siya. Lagi siyang uh, chinecheck kasi merong uh, mechanism yung provincial government doon, yung kanilang L C A C cluster doon on the different uh, agency, no, na tumututok doon sa programa para sa ating mga former rebels. Para yun nga, ma masuportahan yung, yung pangangailangan ng mga former rebels natin.
Sa tulong ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P, binibigyan ng bagong direksyon ang mga kabataang dating naakit sa armadong pakikibaka. May tulong pinansyal, kabuhayan at edukasyon upang sila'y muling makapagsimula maging huwaran sa pagbabago. Kasama ang pamahalaan, kapulisan at sandatahang lakas ng Pilipinas, ginagabayan natin sila tungo sa mas tahimik, ligtas at maunlad na kinabukasan, sapagkat ang kabataan kapag binigyan ng pagkakataon, kayang maging haligi ng kapayapaan. Ito rin ang daan upang maitama ang maling ideolohiya at maibalik ang kanilang tiwala sa pamahalaan at sarili.
Nakita ko na sincere talaga yung gobyerno na gusto niyang bigyan kami ng chance na Mabuhay uli sa mapayapang pamamaraan. At tinake into consideration niya lahat ng maliliit na detalye na kakailanganin namin para magsimula muli. And for me, um, yun yung naging unang hakbang ko, no, para mag-isip na meron pa pala akong pangalawang buhay.
Ang kabataan, sila ang lakas ng bayan, tagapagdala ng ating pangarap at tagapagmana ng ating kinabukasan. Sa kanilang mga kamay, nakasalalay ang direksyon ng ating bansa. Kapag ang kabataan ay nahulog sa maling landas, hindi lamang ang kanilang buhay ang nakataya, pati ang kinabukasan ng buong bayan. Kaya't kailangan sila'y ating gabayan, pakinggan at bigyan ng tamang pagkakataon upang ang kanilang lakas ay magamit para sa kapayapaan at kaunlaran.
Nung napunta ako sa custody ng Marines, nag-iba yung paningin ko. Nag-iba yung pananaw ko kasi hindi naman totoo eh. Wala akong naranasan kahit anong forma ng abuso nung nasa Marines ako. And actually, tinulungan nila ako na makabangon ulit. Masaya ako kasi nakasama ko na yung family ko after two years na hindi ko sila nakita. Siyempre, maraming naging pagbabago. Pero sa ngayon, nakakakain na ako ng tatlong <laughs> beses sa isang araw. At napapaunlad ko na ulit yung sarili ko. Yung kagustuhan nating baguhin yung bayan at maging nation builders, channel it through serving with the government.
Hindi pa huli ang lahat upang magbago. Hindi pa huli ang lahat upang mangarap. At hindi pa huli ang lahat upang piliin ang kapayapaan. Pag-asa para sa kabataan, kapayapaan para sa bayan. Ako muli si Kuya Binks at ito ang Tungo sa Pagbabago.